Hello guys! Nandito tayo ngayon sa ilalim ng puno ng kahoy na mayroong shower na tubig. Ayan o, dito dinidiligan yung mga kahoy at mga damo. Yun o. Kita nyo kung gaano nila kamahal yung puno at damo dito. Ayun. Lahat dito na park, mayroong ganito. Pag tag-init, yun. Pag tag-init guys, mayroong shower dito sa park. Ayun oh, buong park po yan. Ayun oh. Diba? Pakita ko sa inyo. Ito pa oh. Yan. Lahat ng park dito may shower. Kasi dinidiligan nila yung halaman. Oh. Kaya dito sa Israel, kahit summer dito, hindi mamamatay yung mga puno, mga damo, kasi mayroong nag-aalaga. Ay, nabasa na tuloy ako. Oh. Diba? <laughs> This is Israel. Na inaalagaan ang mga puno ng kahoy at mga damo sa park. Hindi sila pwedeng mauhaw. Yan oh. Tapos guys, ang kakaganda dito kasi bawat po tabi ng bahay ay mayroong ano ng gripo. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, bawat building, bawat ano yan ng building, ito ay gripo ng tubig. So, bawat building dito, mayroong mga ganon. Kasi, para kung sakali mayroong sunog, mabilis na maagapan ang sunog. Kaya bawat building, mayroong mga naka-standby na mga malalaking tubo.
Oh, haba ng building. Ganon sila ka-alert dito. Ayun pa, sa unahan, oh. Kita ko sa inyo. Ito po din po. Ayan. Inaano po to, hinahanda talaga nila to. Ito para doon sa, kung sakali may sunog, kayang masuplayan ng tubig yung mga building. So, yun lang po. Eh, sana natutuwa kayo sa aking video. Bye-bye!